May i-share lang ako sa inyo guys tungkol sa monetization ni Meta, no? Kasi sabi nila guys, hindi ka pwedeng gumamit ng mga music, no? Na mga viral music habang hindi ka pa monetize ni content monetization, no? Pero sa pagkakaalam ko guys, may nakausap ako kagabi tungkol dyan sa monetization, no? Siya may followers siya guys na mga 30,000 followers, no? Ito siya guys, mahilig siyang mag-TikTok, no? At gumagamit siya ng mga viral music, no? Pero tiningnan ko yung ano niya guys, no? Yung dashboard niya, pinakita niya. Hindi pa nga niya sinet up yung star guys. Eh, tapos yung subscription tools, tapos yung ano no, yung content monetization, no? Kasi wala naman siyang interest kasi ayaw niya mag-vlog daw. Kasi yung sa kanya libangan lang. Tsaka nanghihinayang siya doon sa mga memories, no? Yung mga ina-upload niya, mga picture, mga o yung mga TikTok niya. Kaya hindi niya siniset up guys. Pag isi-set up niya kasi yon, kailangan burahin niya yung ano niya, yung mga in-upload niyang videos, no? Yung mga pinagbabawal ni Meta, no? Yung mga videos doon. Kailangan mabura niya talaga yon para pag set up niya sa content monetization, eh wala siyang violation. Pero pag di niya binura yun guys, talagang dami niyang violation kasi gumamit siya ng mga viral music na pinagbabawal ni Meta, no? Nanghihinayang ako guys kasi pera na sana yun eh. Kikita na siya doon dahil na-invite na siya sa monetization. Kaso lang, wala naman siyang interest about dyan. Dahil ayaw niya maging content creator, di ba? Magkaiba kasi tayo ng ano eh, yung pananaw sa buhay, eh, no? Siya kasi ayaw niya eh. Siguro or may dahilan siya. Dahil oh, may asawa na siya o ganito, di ba? Good day sa inyo lahat, no? Diyan lang po tayo magtatapos. Let's go!